Isi-set up ko si S J tsaka si Renard. Ah, iyain ko. Sabihin ko yung S J, maglinis ng sasakyan. Tapos, kasi di ba galing tayong Batangas, tapos ang dumi ng sasakyan. Eh, pa, pwede bang i-car wash mo? Ngayon, kung di mo kayang sabihin, iparamdam mo. Pinagcar wash ko, ngayon tulungan mo. And then, iparamdam mo yung mga diskarte na hindi mo kailangan sabihin pero mararamdaman mo.
Ay, kaya ko, kaya ko.
Oh, ang sipag naman ni Ante!
Ang sepag naman.
Easy five hundred.
Uy, dapat ako yung binabasa mo, nagka...
Easy five hundred.
O, sakto, tag two fifty tayo.
Ano two fifty? Kaya ko na to, kaya ko.
Ako na, hindi. Mali kasi pinagkakagawa.
Ako na. Mas matangkad ako sa'yo.
Wala, hindi abot. Mas matangkad. Mas matangkad sa'yo ah.
<laughs> Mas matangkad ako sa'yo. Ako na nga, kaya ko na to.
Ayan. Ngayon, kung di mo kayang sabihin, iparamdam mo. Hindi mo kailangan sabihin pero mararamdaman mo.
Ay, kaya ko, kaya ko.
At syempre guys, i-heart react nyo kung tingin nyo bagay si Renard at si S J. At syempre, i-like react nyo kung tingin nyo kay Major siya bagay. At syempre, i-react nyo kung tingin nyo uh, si Jeron. Pero pili ko tumigil na si Jeron eh. Yun nga guys, uh, titingin kami sa comment section kung sino mas maraming sumusuporta. So guys, uh, may, na, uh, may naisip akong setup. Ay babe, bawa ka mga muna. Aba, suot pala ni babe yung ano ka, damit ko.
Oh, bakit?
Ayan, ngayon, di ba galing tayong Batangas?
Hmm.
So guys, uh, sa mga hindi nakaalam, galing kaming Batangas. Sinet up natin si Colleen. Ngayon, tingnan nyo, medyo madumi ngayon si Kopi. Okay, pangalan kasi nito si Kopi.
Mm.
Ayan, medyo madumi. Guys, sa mga hindi pala, hindi na namin binlog, binili ko na pala to kay Libag sa mga tatanong. Kaya kung nakikita nyo, matagal ko na to nabili kay Libag. Pakita mo naman, babe. Ayan, binili ko na to kay Libag, pinangalan ko is Kopi.
Hmm, pogi yan. Copy.
Okay, so yun. Kaya hindi na po namin binlog kasi masyadong personal kasi uh, involved yung pera. Kaya sa mga tatanong, akin na po to. Okay, di ko na kinontent. Ngayon, ah, uh, balik tayo sa topic, okay? Ayan, medyo ano na nga, pakita mo si ano, si Kopi. Ayan, medyo madumi na. Dahil pumunta po kami ng Batangas ngayon, isi-set up ko si S J tsaka si Renard. Ah, iyain ko, sabihin ko yung S J, maglinis ng sasakyan. Tapos, papasunod din natin si Renard. Papasi, isi-set up natin, tara babe.
Hmm, sige, tara.
Asan ba si S J? S J!
Palibreng car wash tayo.
Ah, ayan. Tara, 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 busy mo rin, babe.
S J!
Ayan, so guys, uh, puntahan lang namin si S J. Okay, naka-vlog kami ngayon. S J! Ayan. Ba't ang dilim? Buksan mo nga ilaw. Saan yun?
Nandito sa kabila.
Putik ka! Yun nga, may sasabihin pala ako sa'yo.
Ano naman?
Kasi, di ba galing tayong Batangas, tapos ang dumi ng sasakyan. Eh, pa, pwede bang i-car wash mo?
Lo, init-init eh, ganitong oras.
Wow, feeling ko naman nakaderma-derma eh, no?
<chuckles>
Hindi, syempre, kaysa pumunta ako doon sa car wash, eh, ikaw na lang. Ikaw na lang mag-car wash, babayaran tayo five hundred.
five hundred. Sigurado yan.
Oo! Ayun, sabihin mo sa ate mo.
Go na. Go na.
O, sige, sige, five hundred ah.
Oo, five hundred.
Lagay agad yan.
Oo, ayun, sa ate mo, tanong mo.
O, sige.
Ako magbibigay sa'yo.
Oh, bili. Oh, car wash na.
five hundred. Easy five hundred.
<laughs> Guys, <laughs> ang saya-saya.
Easy five hundred.
Uy, <laughs> ang saya.
Easy, five hundred daw.
Ang saya. Ang saya niya, guys, di niya alam si set up ko sila ni, ni ano, ni Renard.
<laughs>
Siyempre, papatulungan ko kay Renard. Siyempre, hihintayin lang muna tat. Abangan lang muna natin na medyo naglilinis na, tsaka natin papaset up kay Renard. Tapos, siyempre, sabihin ko kay Renard, medyo sweet naman siya. Kung di niya kayang sabihin ng personal na gusto niya, kailangan at least iparamdam niya. Kaya ngayon, ito ang uh, mission mo for today's video. Renard, kailangan mong maging sweet kay S J para maramdaman niya kung di mo kayang sabihin. Tara, babe. Okay guys, ito, pababa kami ngayon. So kung nakikita nyo, medyo maliit lang yung bahay natin dito. Ayan, ito si Nard. Nard, halika.
Uy, ba't yung inside?
Putik ka. Siguro narinig mo kwentuhan namin ng girlfriend ko dyan, no?
<laughs> Hindi naman, hindi ako nakikinig.
Hindi daw. Teka lang, buksan natin ilaw. Ayun nga, Nard. Ayan si S J kasi, pinagkarwash ko. Di ba hindi mo kaya sabihin yung nararamdaman mo?
Oo, nahirapan pa ako inzai.
Nahihirapan o nahihiya? Putik ka. Ito, ganito na lang. Ngayon, kung hindi mo kayang sabihin, iparamdam mo. Pinagkarwash ko, ngayon tulungan mo. Tapos, syempre, iparamdam mo naman habang tutulungan mo siya, tutulungan mo siya, and then iparamdam mo yung mga diskarte na hindi mo kailangan sabihin pero mararamdaman.
Ay, kaya ko, kaya kong gawin yun.
Kaya mo yan.
Oo, oo.
Ayun naman pala!
Eh, komportable na din ako kasama sa S J.
Pwede nga. Actually, si S J kasi, komportable na rin sa'yo. Kaso, syempre, hindi ko alam kung feeling ko ramdam na na rin niya na gusto ko rin. Gusto mo siya eh. Nararamdaman niya yan. Babae yan eh. Malakas ang paramdam niyan.
Feeling ko nga nalalata na ako.
Eh, okay lang yan. At least napaparamdam mo. Ngayon, ngayon, paramdam mo lalo. Tara, tara, tara. Ay, no. Yeah. S S J, oh. Oh, ang sipag naman ni Ante!
Siyempre, easy five hundred.
Ang sepag naman.
Uy, putik ka.
Uy!
Ba't ako yung binabasa mo?
<laughs> Easy five hundred.
Nagka... Ayan. Eh, ito kasi, tulungan mo naman si S J.
Di ako na dyan, ako na dyan, ako na dyan.
Magka...
Ano? Ano ako na dyan?
Ako na dyan.
Hatian mo pa ako sa five hundred eh.
Oo.
May pera ka makuha dito?
Oh, five hundred kay Kuya Inzai. Oh.
O, sakto, tag two fifty tayo.
Lo, ano two fifty?
<laughs>
Ano two fifty? Akin lang yung five hundred. Kaya ko na to.
Oh, ayaw.
Umalis ka na dito. Ako na yan. Kaya ko na to. Kaya...
Ako na, hindi. Mali kasi pinagkakagawa mo eh. Ako sanay na sanay na sanay na ako dito.
Anong mali? Ano sanay?
Akin na, akin na.
Ako na, ako na nga, ako na. Ako na. Mas matangkad ako sa'yo.
Wala, hindi abot na sa ta. Mas matangkad sa'yo, ah.
<laughs> Mas matangkad ako sa'yo. Ako na nga, kaya ko na to.
Eh, ako na.
Hahati ka pa sa akin eh.
Okay na, tag two fifty tayo. Kahit umupo ka na lang doon. O, tag two fifty tayo.
Hindi, hindi. Ako na, kaya ko na to, promise.
Ang gara mo naman.
Nananantsing ka lang eh. Nananantsing ka lang. Alam na
Uy!
Oo na.
alam ko na yung mga ginagawa niyo. Ganyan mga gawa ng mga lalaki.
Hindi. <laughs> Hindi, kilala mo naman ako.
Nananantsing ka lang eh.
Wala nga akong kinakausap na babae. Kilala mo, ali, kilang, kilalang kilala mo ako.
Pero hinahawa, kinukuha niya yung basahan, hinahawakan niya yung kamay ko. Tanching ka din eh, no?
Wag, wag mo lagyan ng...
Nananantsing ka eh, no?
Ano
<laughs> Galing mo eh, no? Ano, ako na kaya ko na to, promise.
Sabay mo na, paliguan mo na kaya ako.
<laughs>
Ikaw, ikaw na kasi mag ano, para ikaw na mag ano, spray para pares kayo.
O sige. O sige, a- ako na, ako na.
Basahin mo, baka basahin mo ako eh.
<laughs> Hindi, hindi, hindi naman ako nakaganti.
Ay!
<laughs>
<laughs> Baba! Grabe!
Hindi na naganti.
Ikaw na lang kaya yung linisan ko.
Wag!
Ayan, sige, linisan mo nga yan para ang dumi-dumi.
Oo nga, oh, yan oh.
Ah!
Putik ka, uy, nadadami ako.
Eh, shampoo! Labas niyo na yung shampoo!
Uy, puta. Uy, lumabasa na, lumabasa.
Hala!
Nagbablog kami, uy. O, sige na, ah, kayo muna.
Hoy!
Tara, Jay, dito tayo.
Hindi na ako, babe.
Ako yung saya.
Hati pa kayo sa five hundred ko eh.
Pagbalik mo, malinis na pati ako.
Oh, sige, sige. Ah, hindi, dito tayo, dito tayo, dito tayo, dito tayo. Oh, oy, tapusin niyo yan, ah, S J, ah.
Ah.
five hundred yan.
Oo, oh, hati pa to eh.
<laughs> So guys, successful na naman yung setup natin. Napakalupit ko pagdating sa setup. Pero yun nga guys, hayaan na muna natin yung, yung moment nila. At syempre guys, i-heart react nyo kung tingin nyo bagay si Renard at si S J. At syempre, i-like react nyo kung tingin nyo kay Major siya bagay. At syempre, i-react nyo kung tingin nyo uh, si Jeron. Pero pili ko tumigil na si Jeron eh. Yun nga guys, uh, titingin kami sa comment section kung sino mas maraming sumusuporta.